Nalulungkot, natatakot, nagtataka at nag-iisa. Inaalala ang mga panahon na nandyan ka pa. Bakit ba binuhos ko ang panahon ko sa'yo? Pinakitaan ng motibo pero hindi naging tayo. Nasaktan ako kasi nagkagusto ako sa taong hindi ako gusto. Ang sakit lang isipin pero wala akong karapatan magreklamo, tila isang bangungot na ang hirap magising. Nagmahal ako sa taong hindi pwedeng maging akin. Hanggang kailan kaya ako magdurusa? Pikit matang sinasabi na walang tayo pero mahal kita. Ako nga'y nahihirapan, akala ko'y pag-ibig na walang hanggan. Pero dali-dali lang pala iniwasan at iniwan. Hindi pwedeng magreklamo kasi wala akong karapatan. Walang tayo pero nasasaktan ako. Nagmahal ako sa taong hindi ako gusto. Hindi maipinta ang sarili nung ika'y nawala. Ibigin ang sarili, tila hirap na magtiwala. Sana sinabi na lang yung totoo, hindi yung pinakitaan mo ng motibo pero malabo palang maging tayo. Ang hirap umasa sa wala, tila naghihintay ka sa parang meron pero wala. Bakit pa binuhos ang panahon ko sa'yo? Hindi na dapat pa inalay ang puso ko sa'yo. Ngayon ako ay nahihirapan, akala ko ay pag-ibig na walang hanggan, pero ang sakit-sakit lang isipin na ako yung iniwanan ni wala kang paalam. Walang tayo pero patuloy pa rin akong nasasaktan. Balang araw matitigan din kita at hindi na masakit. Lalapit sa'yong nakangiti dahil puso ko'y wala nang nararamdamang sakit. Ang tibok ng puso ko ay maglaho na natuluyan ng mawala. Kaya ko na mapagtitigan sa mata mo at kaya kong sabihin sa'yo na walang tayo pero nasasaktan ako. Oo, oo. Gusto kita kahit alam kong hindi mo ako gusto.